Good morning pong muli mga igan. Sa video pong ito ay mag-repair naman po tayo ng washing or ng dryer pala na dinala sa atin kanina dito ang aking kapitbahay na si Yumar. Yung pong binibilhan natin ng kalakal. Kaya yan po ating i-check kung anong problema. Dinala nga niya sa akin kanina. So yun, umpisa na natin. At yan, kung bago ka palang napadpad sa aking channel, baka naman po pa-subscribe, pa-like and share na rin, at paki-hit na rin ang notification bell natin para lagi kayong update sa mga video pa na ating gagawin. So yun lamang po, at atin ang simulan para ma-check natin yung kanyang dryer na dinala kanina. So let's go! So ayan, pakita ko lang sa inyo kung anong itsura nito. Yan po yung tatak niya, oh. Union. Yan, ang laki ng kanyang box. Yung kanyang lagay ng damit. So maganda pa naman ang ikot niya, oh. So alamin natin kung anong problema nito. Tihitin natin yung timer. So ayun, sira ang timer. Hindi siya na pitik-pitik. Yan, wala. At ang kanya pong capacity ng kanyang spin dryer ay 8.8 kg. Yan po ang kanyang kayang dalahin, paikutin ng kanyang motor. At ito po ang kanyang pinakang model niya. So ayan. Yan ang ating i-repair ngayon. So yan ating alamin kung anong problema nito. So buksan muna natin and then titestirin natin. So standby lang kayo dyan at atin ang sisimulan. So yan, syempre kumuha tayo ng mga gamit. Kuha tayo ng ating tester. Yan, tanggalin muna natin ito. Ayos lang natin. Medyo malayo kanyang camera. Okay pa naman. Pero malalaman natin yung mamaya. Nagana pa.
So yan, tanggalin muna natin lahat to. Tapos saka natin i-tester. So ayan, at tester natin. Testerin muna natin. Ito yung pinakang kumo niya, kulay blue. So ayan, mayroon no. Gumagana siya. Dito sa kabila niya. So ayan, meron din po siya. So ibig sabihin, baka ito ay sa timer lang. So, yan. At ito namang kanyang plug, ating ititester din. Kung okay ba siya o hindi. So yun, gumagana po siya. Hindi yung kabila. So yun, meron din po. So ibig sabihin, ang sira lang nito ay timer lang. So pero, subukan natin isaksak sa power cord natin. Pero ididirekta muna natin siya. So ayan, tanggalin muna natin itong isa. Kabilang linya. At ating ididirekta. Ayan, gagawin natin, didirekta natin din sa kulay white. At dito nakakonekta yung line 1 niya or line 2. Iwasan natin magkadikit. Lagyan natin cover. Siyempre yung live sa common. Ayan, saksak lang natin. So ibig sabihin, pag ito'y umikot, timer lang ang talagang sira niya. So yun, umikot na po siya. Kung yung napansin. So ayun na siya. Umiikot na. Oh. Ayan, gumagana na siya. So ibig sabihin, ang sira lang nito ay timer. So maganda pa ang kanyang ikot. Tanggalin natin saksak. So ayan. Okay na siya. So yun, punta natin yung may-ari at sasabihin natin ay sira ay ano, timer. Tingnan natin kung may maibibigay siyang timer. Puntahan natin, baka may ginagawa. Puntahan natin sa baba. Ito po yung kanyang bahay. Kuya Jomar!
Ayos!
Aga na pre?
Ang problema lang timer, baka meron ka dyan.
Ah, timer lang?
Oo, palitan natin.
Anong timer?
Ito po ang kanyang maliit na tahanan. Kanyang katambakan ng kanyang mga kalakal. Ano siya, pre? Yung pang ano, dryer.
Ay, wala pre.
Ay, sayang.
Wala tayong timer pang dryer.
Yun, dami yung pyesa niya, oh. Ito yung sinasabi ko sa kanya.
Oo.
Pinapaipon ko. Sige nga, pihitin mo nga kung nagana yung sa
Alin ba timer? Anong timer to?
washing niya tayo.
Ah.
Ay, wala rin. Palyado rin.
Ito pre.
Yan, sige nga. Ay, hindi yan. Yan, pwede. 7.5. Ay, 7.8. Ay, washing yan. Nalagitik eh.
Passing pa yan?
Oo.
Ito ay ano-ano.
Oo, sa washing yan. Nalagitik eh. Pag dire-diretso lang ang ugong, yun ang kanyang ano.
Ano ba itong isang ito? Ay,
Ay, walang laman. Yun ang kanyang timer talaga.
wala.
Sa washing din yan, double eh. Sayang.
Titingin na lang kami pa rin mamaya ng timer.
Sige, oo. Wala.
Doon sa bilihan, ano?
Titingnan ko sa bahay, baka may stock ako.
Baka may stock ka dun.
So, ayan, dami oh. Ito ang sinasabi ko sa kanya, pinapaipon. So, yan mga minsan, bibili natin doon sa kanya. So, ang dami.
Mga ABC.
Yan, shout out sa'yo. Gabay, gabay.
Oh, shout out sa mga nanonood dyan.
Kaway, kaway. <laughs> Yan. Yan po yung aking binibilan dito ng mga pyesa pag kailangan ko. So, ito nga, ang dami nga niya oh. So, ito, posibilidad na may maayos pa dito sa mga itong electric fan. Yan, yung stator pa ng motor. Oh. Yan ang stator niya. Sige, pre. Hanap lang ako.
So na pre, pag ano mayroon.
Oo. So, yan, hanap tayo ng timer sa bahay. Baka may naligaw tayo. Yung mga kapitbahay ko. Yan, tindahan ni Mari. Yan, hanap tayo muna. So, yan, wala tayong nakuha sa kanya. So, dito, hanap tayo sa ating mga naka-stock na itong washing. So, doon, wala. At pang washing lang yun. So, ito may washing at dryer. Ito ay sa washing. Ito kaya sa... Ito sa dryer. So, yun, gumagana. Ito ang ating ililipat na timer. Spin dryer yan po. Timer. So, yan. Ito ang ating babaklasin. Para mailipat natin dito sa kanyang ito. Para ito ay ating mapagana na, hindi lalagyan natin siya ng fuse at wala itong fuse. So yan, standby muna kayo dyan. So ito po, nakahanap na tayo ng timer. Okay po ito, nagana siya. At atin ang ikakabit. So bubuksan lang natin dito. Tanggalin natin itong tornilyo para ma-open natin siya. So yan yung kanyang tornilyo.
Buti malambot yung kanyang tornilyo. Katulad ng iba, minsan tigas. Pahirapan. Dito pa sa ilalim yan. Tornilyo. Tanggalin muna natin itong sa preno na ito. Ito yung nakasabit lang naman. Ayaw pang bumitaw. Ingat lang natin. Yan, okay na, tanggal na siya. Yan yung kanyang lagayan ng damit. Ang laki talaga. So, ganda. So, yan, buksan muna natin to. Mga tornilyo nga rin. At nandito sa ilalim yung ating hinahanap. Yun, ang ating hinahanap na timer. Yan ang ating papalitan. Ito. Kaya lang ang timer niya ay flat. At yung ating ipapalit naman ay slide. So, gawa na lang natin ng paraan. Naka-slide yung ating ipapalit ay. Ito flat oh. Gawa na natin ng paraan yan. So, ito siya. So, yan. At napalitan na po natin ang timer. Ito yung kanyang lumang timer. Dito ay nakadugtong. Hindi itong ipalit natin ay iba ang kulay ng wire niya. So, yan, lagyan na natin ng tape para hindi siya mag-ground. Kuha lang tayo ng tape. So yan, balik na natin yung mga tornilyo.
So yan po, napalitan na natin ang kanyang ng kanyang timer. So dito na natin ito i-connect. Yung kanyang connection. Yung white dito sa kanyang capacitor. So yan, ayan na po siya. So lalagyan na natin ng mga takip. So yan, wala tayong nahanap na na fuse. Kaya ito na lang din sa dati. Sa dati lang. So yan mga higa, natin ang lagyan na ng mga takip. So ilagay na lang natin itong sa kanyang preno. Ito. Pinakantali niya. Sa taas. So yan, naikabit na natin. Tuksok na lang natin dito. Ayaw pa mag-shoot. Ayaw pa. Abay, pasok. Yun, pumasok din. Yun po yung kanyang preno ay. Pag iniangat dito sa taas, bababa ito. Yun o. Yan, lagyan natin ng plastic. Pinakang cover niya para hindi mabasa.
Yan, lagyan natin ng cable tie. So yan, nalagyan na natin ng tali. Yan yung kanyang pusto, yung capacitor. So kaya lang, di pa natin matitesting at burn out. So maghantay pa tayo ng oras. Kung anong oras magkakuryente. Pero okay na po yan, napaandar na natin kanina. Pero papakita ko ulit sa inyo mamaya, pag may kuryente na. Kuryente na po, pwede na natin matesting ito. Ating nirepair na dryer na Union. So yan, at isasaksak na po natin. So yan, naka-plug in na po siya. And then switch natin yung timer. Yan, napalitan na po natin yan ng timer. So ito po yung kanyang timer na original na nakakabit. Pinalitan natin. So ayan, naikot na po siya. Kung yung mapapansin, umuugong na siya. So ayun, lakas ng preno. 8.8 po ang ano niya, ang kanyang dala ng kilogram. So ayan na po siya. Ayan, umiikot na. So ayan, dito ko na po tatapusin yung aking video. So ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na, kaibigan. Para sa ating mga nire-repair na ganitong washing at electric fan. Saka ito, dryer. Union po ang tatak niyan. At siyempre, pakishare na rin po para yung pong iba ay mayroon din po silang matutunan sa ganitong ating mga nire-repair. Sa mga katanungan ay may kasagutan. So yan lang po. At siyempre, pakipindot na rin ang notification bell natin dyan para lagi po kayong update sa mga video ko pa na ating i-upload. So yan lamang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all and ingat bawat isa.